Ka-Curious, nagsimula na po ang bagsik ng bagong administrasyon ni Pangulong Donald Trump. Mass deportation na raw agad.
Formal nang nagbalik sa White House si U S President Donald Trump na magsisilbi ng kanyang ikalawang termino. Sa kanyang panunumpa, nangako siyang sisimulan ng mass deportation ng mga illegal immigrant pati ang pagbuo ng polisiya na kikilala lamang doon sa dalawang kasarian.
Pero ang tanong po dito, ligtas ba ang mahigit na three hundred thousand na undocumented Filipino or T N T sa Amerika? Sino po ang unang tatamaan ng bagong polisiya na ito? At ano po ang dapat gawin ng ating mga kababayan para protektahan po ang kanilang sarili laban dito? Tutok lang po dahil lahat ng dapat ninyong malaman ay ibabahagi po natin ngayon. Mainit po ang unang araw ng panunungkulan ni Pangulong Donald Trump. Walang patumpik-tumpik, agad niyang ipapatupad ang kanyang mahigpit na kampanya laban sa illegal immigration. Target agad po ang mga undocumented immigrants sa lungsod ng Chicago. Na alam naman po natin, no, isang lugar na sagana sa kasaysayan, kultura at syempre, pangarap po ng maraming migrante. Pero ngayon, tila ang pangarap na ito ay napalitan na po ng takot. Ayon nga po kay Reverend Romero Sanchez ng Saint Rita Parish, marami sa kanyang komunidad ang tila target ng isang mapaghusgang lipunan. May pamilya pa raw na nagbenta ng bahay dahil sa takot na madakip. Grabe nga po, no? Ka-curious, hindi po ba dahil napuno po ng takot ang mga kapatid natin doon na alam naman natin ng mga illegal immigrants. Well, lalo pang tumitindi po ang kaba ng mga tao doon nang ideklara po ni Trump ang isang national emergency na kung saan ang illegal immigration sa U S Mexico border ay mas pinaigting pa. Kung dati po ay may pag-asa pa ang mga naghihintay ng uh, asylum, ngayon po ay tila parang nasara na ang pintuan po para sa kanila. Ayon nga po sa bagong border czar na si Tom Homan, nagsimula na raw ang uh, mass deportation sa Chicago. Pero teka lang po, no? Tila may mga twist pa. Nagbago raw ang plano. Sinasabi niya sa Fox News na ang lungsod ay nasa misa pa rin, pero pinag-aaralan pa ang tamang panahon at paraan ng pagsasagawa po nito. So tanong po dito, oras lang ba ang hinihintay? Sa kabila po ng banta, hindi po natitinag ang mga leader ng uh, community. Si Mayor Branson Johnson, no, buong tapang po na nagdeklara na ang Chicago ay mananatiling isang sanctuary city para sa mga imigrante.
Kilalanin po natin si Carlos na isang fifty-six years old na taga Mexico na matagal na pong naninirahan sa Chicago. Na kahit po may working permit siya, ramdam niya po ang banta ng deportation. May tatlong anak po si Carlos na legal, no, na, ng status, pero ngayon po ay nako, nag-i-install na sila ng mga C C T V at mahigpit po na screen ang kanilang mga bisita. Grabe po, no? Ganito po kalala ngayon ang sitwasyon. So ayon nga po sa Philippine Ambassador na si Jose Manuel Romualdez, mahigit po sa three hundred thousand undocumented Filipinos ang nasa Amerika ngayon. Payo nga po ng kapatid na kusang umalis na daw, no, bago ma-deport. Kasi kung na-deport ka, hindi ka na talaga makakabalik. Pero ang mga ka-curious, no, may karapatan pa rin ang mga undocumented Filipino kahit wala silang legal na papeles. Well, ayon nga po sa advisory, karapatang tumanggi, magbukas ng pinto sa otoridad, humingi ng abogado bago sumagot, lumapit sa Philippine Embassy o consulate para humingi ng tulong. Tandaan po natin ito, hindi po sila nag-iisa. May hotline at uh, suporta mula sa Department of uh, Migrant Workers para po sa ating mga kapatid doon, no, sa mga kababayan natin doon. So kasama po sa plano ni Trump ang paggamit po ng Alien Enemies Act laban po sa miyembro ng gang, no, at cartel. So mukhang mas magiging maigting po ang pagpapatupad ngayon ng administrasyon. Kung noon po nung unang termino niya ay mahigit po sa three hundred or three thousand five hundred Filipino ang na-deport, mukhang mas titindi pa po ngayon. Pero teka lang po, no? Sabi ni Pope Francis, ang ganitong hakbang ay isang kahihiyan. Pinapasan daw nito ang bigat ng problema sa mga migranteng walang kalaban-laban. Agree po ba kayo dito mga ka-curious? Paki-comment po ng inyong pananaw sa ating comment section. Well, uh, alam niyo po bang malaki rin po ang epekto nito sa ekonomiya ng Amerika? Dahil marami pong industriya ang umaasa po sa mga imigrante, kabilang na po ang agrikultura at serbisyo. Kung tuloy ang pong ipapatupad ang mass deportation, posible pong mararamdaman ito hindi lang ng pamilya, kundi ng buong ekonomiya ng U S. Kaya sa kabila po ng lahat ng mahalagang, uh, pangyayari na ito, no? Well, mahalaga rin to, uh, mahalaga rin po na tandaan ang dignidad, no, bilang tao ay hindi dapat po mawala dito. Ang mga kapatid po natin na mga Pilipino, no, na T N T ay may karapatan po, no, sa tamang sahod, no, ligtas na lugar ng uh, kanilang trabaho at of course, no, kalayaan po mula sa diskriminasyon. So ipaglaban po, no, ang inyong mga karapatan at huwag pong mag-atubiling humingi ng tulong kung kinakailangan.
Ang simbahan po, no, ay naniniwala na ang bawat tao ay may likas na dignidad sapagkat nilikha po tayo, no, sa wangis ng Diyos. Liwanag po yan na sinasabi, no, in Genesis chapter one verse twenty-seven. So God created mankind, no, in His own image. In the image of God, He created them. No, male and female, He created them. So ang dignidad po na ito ay hindi po nakabatay sa ating estado sa lipunan, no, sa ating dokumento, o sa ating mga nagawang kasalanan. Ang bawat isa po, no, kabilang ng mga undocumented immigrants, ay isa pong mahalaga na dapat gawin, no, sa paningin, no, ng Diyos, isa pong mahalagang gawain. Kaya kahit anuman pong aksyon, no, na matagal na uma, o magpapababa pa sa dignidad ng tao tulad po ng sapilitang deportasyon sa walang konsiderasyon, no, na karapatan ng isang tao, well, ito po isang hamon, no, sa ating pananampalataya din. Now, sinasabi po, no, ng ating Panginoong Hesukristo in Matthew twenty-five, no, verse thirty-five to forty, sapagkat ako'y nagugutom at binigyan ninyo ako ng pagkain, ako'y nauhaw at binigyan ninyo ako ng inumin, ako'y naging dayuhan at inyong pinatuloy. Ang mga dayuhan po dito, no, maging po ang legal o hindi, ay saklaw po ng pagmamahal ni Kristo. Kaya tinawag po tayong tumulong, no, sa kanila bilang bahagi po ng ating pananampalataya na sa kabila po ng kanilang sitwasyon, sila po ay mga kapatid natin sa pananampalataya at kapwa-anak ng Diyos. Kaya tungkulin po natin na ipakita ang malasakit, hindi po ang takot, no? At suportahan po sila sa kanilang pinagdadaanan. Ang uh, deportasyon po ito, no, bilang isang legal na aksyon ay maaari pong magpakita bilang pagpapatupad ng katarungan. Ngunit sa pananaw po ng ating simbahan, ang katarungan po ay laging sinasabayan ng awa. Maliwanag po yan, no, na sinasabi sa Micah chapter six verse eight, He has shown you, O mortal, what is good. And what does the Lord require of you? To act justly and to love mercy and to walk humbly with your God. So ang batas po ay mahalaga upang mapanatili ang kaayusan. Ngunit ang batas ay dapat po magbigay daan sa katarungan na may kasamang awa. So kung ang pagpapatupad po ng batas ay nagdudulot ng paghihiwalay ng pamilya, no, takot at kawalan ng pag-asa, ito ba'y tunay na katarungan? Ang Diyos po ay hindi lamang Diyos ng katarungan. Siya po or siya rin po ay Diyos ng habag. Kung kaya ayon nga po, no, sa Catechism of the Catholic Church twenty to forty-one, the more prosperous nations are obliged to the extent they are able to welcome the foreigner in search of the security and the means of livelihood which he cannot find in his country or region.
Now, ang mga bansang mas maunlad tulad po ng Amerika ay may moral po, no, na tungkulin na tulungan po ang mga dayuhan na kung saan naghahanap ng mga mabuting buhay. Ito po ay hindi lamang usapin po ng batas, kundi ang pananagutan po sa kapwa-tao. Ang mga imigrante po ay hindi dapat na ituring bilang problema, no, kundi bilang kapwa na nangangailangan po ng tulong. So, bilang ka, ka ano po, no, ng, uh, uh, bilang nasa loob po ng ating simbahan, no, bilang isang mananampalataya, tayo po ay hindi natatapos, no, sa altar, kundi umaabot din po sa mga kapatid natin na nangangailangan. Sa mga ganito pong panahon, ang ating pong mga parokya, no, mga dioceses at uh, organisasyon, no, ng ating simbahan ay tinatawag po na magbigay ng suporta sa mga migrante. Ayon nga po kay Pope Francis, the church is a mother without borders, and uh, she must be ready to embrace all, no, especially those fleeing from war, hunger, and persecution. No, Fratelli Tutti, page eighty. So ito po, no, ang mga undocumented immigrants ay uh, kabilang po sa mga least of least of these, no, na binanggit po ng ating Panginoong Hesukristo. Kaya ang ating simbahan po ay laging bukas, no, na tumulong sa kanila. Hindi lamang po sa panalangin, kundi pati po sa practical na paraan. Tulad po ng pagbibigay ng legal na assistance, no, ng pagkain at tirahan. Kung kaya ang ating po mga kababayan na nasa ganitong sitwasyon ay hindi po nag-iisa. No? Ayon nga po, no, sa Psalms forty-six verse one, God is our refuge and strength, no, an ever-present help in trouble. So sa gitna po ng takot, no, at kawalan, no, ang kawalang katiyakan, ang pananampalataya po ang magiging kanilang gabay at lakas. So narito po, no, may mga practical po tayo na hakbang na may uh, inspirasyon, no, mula po sa ating pananampalataya na maaari po natin gawin. Una po dito, of course, panalangin at pananalig. Una po sa lahat, lumapit sa Diyos sa panalangin. No? Ang Diyos ay hindi po nagkukulang sa kanyang pangako. Sabi nga po, no, in Jeremiah twenty-nine eleven, "For I know the plans I have for you, declares the Lord, plans to prosper you and not to harm you, plans to give you hope in the future." Maliwanag po yan. Pangalawa po dito, alamin din po natin ang karapatan. Kahit undocumented po, no, may mga karapatan pa rin yan. Ang mga migrante ay maaari pong tumanggi sa walang warrant na pagpasok sa kanilang bahay at uh, humingi po ng abogado bago sumagot, no, sa anumang tanong. So bukod po dito, maaaring lumapit po sa Catholic uh, Legal Aid Organizations para sa gabay.
Pangatlo po, of course, ang pagkakaisa ng ating community. Bilang mga Pilipino po, kilala tayo sa bayanihan. No, sa panahon po ng pangangailangan, mahalaga po ang suporta ng kapwa Pilipino at komunidad. Maging aktibo po sa simbahan, no, dahil maraming parokya po ang nagbibigay ng tulong sa mga nangangailangan. Sabi nga po, no, ng ating Panginoong Hesukristo in John chapter eight verse seven, "Let the one who has never sinned throw the first stone." So marami pong tao ang mabilis na maghusga sa mga undocumented immigrants. Ngunit sino ba ang atin or sino ba sa atin ang walang pak- ang pagkakamali? Di ba? Tinatawag po tayo ng Diyos na maging maawain at hindi mapaghusga. Sa halip na tingnan po ang kanilang sitwasyon bilang problema, bakit hindi po natin sila tingnan bilang pagkakataon na ipakita po ang pagmamahal ni Kristo? Di ba? Ano pong pananaw ninyo dito, mga ka-curious? Paki-comment po, no, sa ating comment section. Now, sa kabila po, no, ng lahat ng takot na ito, huwag po natin kalimutan na walang imposible sa Diyos. Sabi nga po, no, in Luke chapter one verse thirty-seven, for nothing, no, will be impossible with God. Kung kaya sa mga kapatid po natin, no, na mga Pinoy doon sa Amerika, nako, ang mga Pilipino po ay kilala sa kanilang katatagan at pananampalataya. Kaya sa gitna po ng hamon, no, patuloy lang po tayo na magtiwala sa Diyos, no, na may hawak ng ating kinabukasan. Ang deportasyon po ay maaring magdala po ng sakit or problema, ngunit maaari rin po itong magbukas ng panibagong pagkakataon para po sa mas mabuting buhay. Ang simbahan po ay naniniwala na ang mga solusyon sa mga isyu tulad po ng deportasyon ay dapat na magmula po sa pa- pakikipag-usap, no? Pagmamalasakit at of course pagkakaisa. Naniniwala po ang ating Pope Francis na ang pakikitungo po sa mga migrante ay dapat nakaayon po sa tatlong prinsipyo na ito. Welcome, no? Buksan ang pintuan sa mga nangangailangan, protect, siguraduhin ligtas ang kanilang dignidad at karapatan, and promote, bigyan sila ng pagkakataong umunlad. Ang mass deportation po, no, ay maaaring maging isang pagkakataon, no, upang ipakita po ang tunay na diwa ng Kristyanismo. Kung kaya ang pagmamahal po sa ating kapwa, anuman po ang kanilang estado sa buhay, ay talagang napakahalaga sa punto pong ito. So, ka-curious, ano pong masasabi ninyo dito? Makatarungan ba ang mga bagong polisiya ni Trump? O isa lamang po itong anyo ng diskriminasyon? Ano po ang dapat gawin ng ating mga kababayan doon? Boluntaryong umalis o lumaban para sa kanilang karapatan? Ibahagi niyo po ang inyong opinion sa ating comment section at uh, huwag pong kalimutan na i-like ang video na ito, mag-subscribe sa ating channel at pindutin po ang notification bell para mas marami pang balitang nagbabaga ang inyong marinig. Hanggang sa muli, mga ka-curious, stay safe and informed. God bless po sa ating lahat.